Lang, ayusin natin. May topic tayo today. Ang topic natin is, basahin ko ha. Ito. Bali, every mag-live ako, gagawa na ako ng ano, ng questionnaire. Pero may questionnaire na ako, isa-isahin ko. So, sa mga lahat ng magtatanong, sasagutin ko na po yung mga ano nyo, yung mga tanong nyo via live. So, abangan nyo yung live natin. Bali, kung ano yung mga nasagot ko, base lang po yun sa experience ko. Hindi po ako expert. Kung ano lang po yung experience ko at nalaman ko galing sa mga friends ko. So, yung first question natin is, okay lang po ba na nasasagap natin ng araw-araw ang amoy ng mga chemical na ginagamit natin araw-araw? Wala po kasing mask dito, baka bawal gumamit po. So, ang ano ni sis, ang concern ni sis is, okay lang daw ba yung, syempre araw-araw tayo gumagamit dito ng bleach. Ang araw-araw lang naman natin na ginagamit dito, yun nga, yung bleach, yung floor, panglinis sa floor na cleansing, meron ako niyan. Iba yung bleach, iba yung panlinis ng floor. Iba din yung panglinis ng mga desk, mga toys, iba din yun. So, yung ginagamit ko din sa paglinis ng wall, bleach yun. So, matapang. Hinahaluan ko ng bleach yung tubig. Yun yung ginagamit ko sa paglinis ng wall. So, ako pag naglilinis ako ng wall, gumagamit talaga ako ng mask. Kasi napupunta sa mukha ko yung ano, yung alikabok, lalo na yung sa taas, yung sa gilid. So, kailangan kong gumamit ng mask. Pero may time din na hindi ako nakakagamit ng mask. So, may mga amo na okay lang na gumamit ka ng mask, may mga amo na hindi. So, ako, okay lang yung amo ko. Pakiramdaman niyo yung amo niyo kung okay lang sa kanila o hindi. Kasi pag tulad niyan, maglilinis ka lang naman na sa loob ng bahay, hindi ka nagagamit ng mask. Pag gumagamit lang talaga ako ng mask, pag naglilinis talaga ako ng wall. Kasi maalikabok na pupunta talaga sa akin. Pero hindi all the time. Minsan talaga hindi ako nakakagamit. So, yung alam ko na pinakamatapang na ginagamit is yung bleach. Yun lang naman yung matapang na ginagamit ko. Araw-araw ko yung ginagamit kasi naglalagay ako sa toilet. Ay, sorry, nahulog na ako. Naglalagay ako sa toilet bowl ng ano, ng bleach. Yun yung pinanglilinis ko. Tapos, pero yung nag-i-spray ako ng Dettol na Na nag-i-spray ako sa ano, sa toilet na yung surface niya lang, tapos pinupunasan ko. Pero yung doon mismo sa ano, sa tubig niya, binubuhusan ko siya ng ano, ng sa hole niya, binubuhusan ko siya ng bleach at saka sabon, tapos i-brush ko siya, yun. Yun. Tapos ano, ang naalala ko lang na matapang talaga is yung bleach. Kasi yung all-purpose naman na panlinis, hindi naman masyado. Basta wag lang kayong lumapit talaga pag nag-spray kayo. Lumayo kayo. Ilayo nyo yung face nyo pag nag-spray. Tapos, tsaka na kayo magpunas. Yun na lang, mag-ingat na lang. Kasi may mga amo din na yung parang nami-misinterpret minsan pag nagmask tayo, magsabi maarte, or may mga nakakasalamuha ako na nagsasabi na yung amo nila na bakit kailangan magmask, na nagtatrabaho lang sa bahay, yung ganun. May amo naman na okay, may amo naman na sila mismo nagsasabi na gumamit ng mask. So, pakiramdaman nyo lang yung amo nyo kung okay lang sa kanila. Basta ako, pag naglilinis ako ng wall, gumagamit talaga ako ng mask kasi feeling ko kasi pag naglilinis ako ng wall, yung lahat ng alikabok na pupunta sa mukha ko, makati siya. Yung mga pimples ko, dyan ang galing sa wall na naglilinis ako ng wall. Makati siya after ko maglinis. So, kailangan kong gumamit ng mask na. Lately na ako gumamit. Dati, hindi ako gumagamit ng mask. Pero lately, napansin ko talaga na after ko maglinis, nangangati yung ano ko, mukha ko. So, gumagamit ako. So, yung tanong naman ni sis na kung okay lang ba, ang point doon ni sis kung hindi ba nakakasama sa health natin. Hindi ko alam eh. Pero sa palagay ko, syempre, kasi nalalanghap natin yung chemical, yung amoy. So, dapat talaga mag-ingat tayo pag naglinis, pag nag-spray o naglagay, ilayo talaga natin muna yung ano natin, mukha. Feeling ko yun ang mas maganda para hindi natin makuha yung ano, yung amoy ng panlinis natin. Kasi sa una lang naman yan, pag nag-spray ka eh, lilipad yung iba doon. So, lumayo ka na lang pag nag-spray ka. Ilayo mo yung face mo muna. Hindi naman kasi ako expert na Na masasabi ko talaga kung ano yung effects nun. Hindi ako nag-research. Sana nag-research <laughs> muna ako, no? Kung ano yung effect pag ganun. Comment na lang kayo sinong nakakaalam dyan kung ano yung cause, anong magiging cause nun sa atin, yung mga malalanghap natin ng mga chemical. So may nag-comment, Rachel Ann, "Happy Mother's Day, love." Happy Mother's Day po. Sino ba to si Rachel Ann? Rachel Ann. Si sis ba to? Hello, sis. Thank you. Happy Mother's Day too. <laughs> Ayun. So, Mother's Day ngayon, Linggo. Hindi naman dito holiday. So, regular days lang dito tuwing Mother's Day. Kasi pag holiday ngayon, kinabukasan wala kaming trabaho pa rin. Kasi pag nataon sa Linggo yung holiday, ano talaga, wala kaming trabaho kinabukasan pa. So ngayon, regular day lang yung Mother's Day, hindi holiday. So, may trabaho na kami bukas. Ano pa ba? Yun. So, sino dyan ang may idea na ano yung magiging cause pag yung matagal tayo gumagamit ng mga chemical na panlinis? Siyempre, araw-araw exposed tayo doon kasi DH tayo dito sa Hong Kong. Yun yung trabaho natin. Araw-araw tayo naglilinis. So, i-search ko mamaya. <laughs> Tapos ilalagay ko yun sa comment kung ano yun, ano yung magiging cause sa atin. Pabigla-biglang live, you know, dapat nag-search muna para may maisagot. <laughs> Eh kasi, pinost ko siya sa Facebook. Facebook ko pala guys, Ate Shell HK. I-search niyo na lang. And then, in-upload ko siya sa Facebook, yung tanong. So, may mga sumagot, may, okay, patingin na. Tingnan natin, basahin natin yung comments doon.